Guys, ang lakas ng ulan guys. Ang mahangin pa. Ay naku. Kung lilinisin ko mamaya sa baba, ang dami na naman ako lilinisin doon sa baba mamaya. Ayan guys, ang lakas pa ng hangin guys. Akyat sana ako doon. Akyat sana ako doon. Pa, ano, videoan ko yung pag-ihimpak ng ulan. Ayan. Tingnan natin doon sa baba. Ayan guys. Ang lakas ng hangin. Hindi pa bumababa. Ayan guys. Ayan ang ano, umuulan. Umuulan sa Kuwait. Ay, alam nyo guys, paminsan-minsan lang ito umuulan guys. 3 araw yata itong ano, yung ulan na to. Hindi tayo pwedeng umakyat sa taas. Umuulan ang Kuwait. Ayan. Talagang naliligo talaga ako sa ulan. Kami sa kas. Stop, stop. Ayan guys, ang highway guys. Oh. Tubig-tubig na guys. Tutubig na yung highway guys. Oh. Yung daan. Daan na sa portion dyan. Tubig na. Mga sasakyan. Guys, ayan. Umuulan sa Kuwait. Ayan. Lakas ng hangin. Dahan-dahan lang yung sasakyan kasi matubig na yung daan. Guys. Ganyan dito pag umulan. Pero hindi naman masyadong ano. 3 araw na itong ulan na to eh. Kaya hindi malakas yung ulan. Ayan guys. Kita mo yan guys yung ano, highway. Highway dyan.
Buti nga lang hindi masyadong malakas yung ulan. Kaya nakapag-video ako dito. Hintayin ko na lang mag-stop yung tubig kasi ano, walang outlet. Ay, sobrang lamig. At saka mahangin. Basa na ako guys, basa na. Bihis na lang ako mamaya pagbaba sa kwarto. Kung naalala nyo pa guys, nung ako'y nagbibideo, nakita niyo yung bahay na yan. Oh. Ayan, yung yellow. Ayan, yung yellow. Andyan yung ano, katulong na Pinay. May katulong na Pinay dyan. Dalawa. Ayan. Ganito kalaki guys ang mga bahay dito sa Kuwait guys. Ayan guys. Ayan baba namin guys. Ay, ang lakas ng hangin. Ayan. Baba na ko guys, parang ano,